Yes, good morning mga Katongs T V. Isang magandang magandang araw po sa inyong lahat. Yan, panibagong araw, panibagong vlog. Ah, nandito nga po ako ngayon sa sa ating taniman ng palay. Kasi ah, magsasabog na tayo ng punla or ng binhi. Mamumunla na tayo, ano? Yung binabad namin na nakasako ay tumubo na. So ngayon, uh, isasabog natin dito sa punlaan. Uh, ito po yung ginagawa ko ngayon. Nagsasako ko ng ano, ng nagsasako po ako ng lupa para may pangkanal tayo sa sa kama ng pagpupunlaan natin.
Kaya to, nalaglag pa ako sa kan kagabi.
Ha?
<laughs> Irrigation.
Nalaglag? <laughs>
<laughs> Oo.
Bakit?
Eh, putik-putik ako kagabi.
Ha?
Sa may butas, umihilang ako eh.
Nalaglag ka?
<laughs>
Ako tingin na yung kandan. Yung binhi.
Ang dag?
Hmm. Iyan o mga katongs. Ito nga po yung gagawin natin punlaan.
Ano lang ng palak. Mga Yun o mga katongs. Yan, mayayari na tayo. So, tinulungan tayo ni Kuya. Si Kuya ano. <clears throat> Bali kami nila Ped ni Bato nagkakanal. So, tatlong, dalawang sako na lang.
So yan po mga katongs, tapos na tayo magpunla, mamunla ng palay. So ito po itsura ng palay natin pinatubo. Ayan. Ganda ng tubo niya mga katongs. So ito, kasi uh, eighteen days lang, ililipat tanim na po ito mula ngayong araw. Okay mga katongs, at ayan, bumili nga po ako ng ano, ng pandamo at saka leteng at saka ulam natin kasi medyo tinanghali tayo gawa ng nagsabog pa nga kami ng palay, ng punla. Andito na rin sila kay Eddie mga katongs. So kanina hinatid ko na, ah, nandito na rin sila Bato.
Wala na.
Boss! Boss!
Boss, boss, paano ba yan, boss?
Ano yan, boss? Ano yan, boss?
Leteng.
Leteng yan, boss.
Tutunig ka nin? Kang? Yung mga katongs, at ayan nga po, no, bali uh, dito kanina, nung dumating kami dito sa Tumana, inabutan na po namin si Kuya Eddie at saka si Ate Bing. Nagkakabit po sila ng leteng sa sitaw. So Ayan, tapos ako, nag-spray lang ako dito sa, sa sili ng pandamo. Yung basta. Tapos ito, uh, hindi naman din natapos ano, dahil kalahati yung kabiyak pa. Pero kanina, uh, bago kami magpunta rito, bumili na ako ng pandamo para dun naman sa sitaw at saka dito sa kinulang na pandamo sa sili. So ito ang gagamitin natin, no? Interline. Yan, yan po yung gagamitin natin pam pamatay damo sa ating mga halaman. So yung basta, ayan, uh, yung in-spray ko kanina, tira ko lang po nung nakaraan. So ito, na-spray ko na itong kabiyak na ito. Tapos may apat na karga pa rin sa kabila. Then ito nga, sabi ko, yung sobra nito, doon natin i-spray sa sitaw. So mag-spray tayo doon sa sitaw kapag gumagapang yung sitaw natin sa taas. At ayun, uh, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-message sa birthday ng aking anak. Salamat po na marami sa inyo. So hindi na ako nag-vlog kanina. Uh, panoorin nyo na lang po si kay Eddie, kay Bing and Eddie T V. Doon po sa ginagawa nila. Sila po nagle-letting doon kasama si Bato at si Ped. So suportahan niyo po para ma-monetize na rin sila, no? At uh, syempre kahit paano makatulong sa kanilang pamilya pagka sila eh sumahod na sa YouTube. So yun, doon nyo na lang po panoorin yung vlog namin ngayon. Ay, yung vlog ni Kuya Eddie, yung, gina yung ginawa pala nila. So ako nag-spray nga lang po dito. So yan mga katongs, at uh, bukas yung matata yung tatao dito, uh, ha-harvest na ng sili. Sa makalawa, harvest naman kami ng talong. So bukas may iwan dito si Bato at si Ped, harvest sila ng sili. Uh, tapos kami ni Kuya Eddie pupunta ron sa ano, sa Tarlac, ihatid namin yung transmission na binili kila Ate Bing at Eddie kay Kuya Eddie. <laughs> Ano ba kasi? Nakalimutan ko na.
Eh, Bing and Eddie T V.
Bing, Bing and Eddie T V. Sino ba gumawa yan?
Si ano?
Dapat Eddie Wow Channel na lang.
<laughs>
Bing and Eddie T V.
Ay po, ayan po.
Akala ko Bing and Eddie may T V.
Wow!
<laughs> Eh, di wow.
<laughs> Good vibes.
May T V ka pala.
Uh, yan, at sila kasi kanina nung dumating kami rito, nagkuha na sila, nagle-letting doon sa sitaw. So sila na lang nag-vlog at panoorin nyo na lang po sa kanilang channel. Gusto ko sana pumunta ron, ganyan oras, makabili ng mga isda, no?
Pwede. Oo, mayroon pa. Yun, sa tuloy.
Ah, sum sumasakit yung ulo.
Masakit ulo mo?
Tapos makakaharap
May, may kun dyan, may lunas dyan.
makakaharap ko pa si Ma'am Lee.
Oo, oh, lalong sasakit ulo mo.
Hmm.
Ayan, Day.
Kaya kaya ayoko magpunta eh.
Dinadali ka na ni Kapang. <laughs> May stress daw siya sa'yo, Day.
Kala, kala ko nga po, sumasakit daw yung ulo niya. Kala ko nga po, ito iinumin eh, kasi nakatabi po sa kanya eh.
<laughs>
Eto masakit ang ulo. <laughs> Amen.
Kanina pa masakit ang ulo niyan.
<laughs> Kanina din ang masakit ang ulo yan. <laughs>
Hmm. Akala niyo lang, ha?
Oo, oh, oh, baka maputol yung ulo mo.
Oh, maputol yung ulo mo.
<laughs>
Tinitingnan mo yan.
<laughs> Ano sabi kasi?
Ah, sarap nung kape. Kaping-kape ah.
Yun, shoutout po kay Tita Josie Carino.
Kung pupunta kayo daw, pumunta na kayo kamo.
Yan. Kay Sir Virgil Santos. Yan, shoutout po sa inyo.
Shout out po, shout out.
Shout out, sir, sa kay Ma'am Josie.
At kay Sir Jeff Rudio. Yan.
Ayan po, shout out po, Sir Rojo, sa suporta.
Shout out, shout out.
Salamat. Salamat sa palaging pagsuporta. Hindi.
Kay Leonidas Alfaro, shoutout po. Kay Sir Fernando Arce.
Yan, shout out po.
Shout out, shout out.
Kay Sir Virgilio, shoutout po.
Shout out po kay kay Enteng Gregorio naman yan, shout out.
Siyempre, shoutout din po kay Sir Adrian Reyes, may-ari ng lupa na ito. Maraming salamat, sir. At kay, Sir, kay Ate Lani, yan.
Yan, kay Sir Adrian Reyes. Sige, salamat po sa suporta niyo sa amin. Ay, shout out po sa inyo. Mag-iingat po kayo lagi dyan. At kay Ma'am Lani ba? Ayan, shout out po Ma'am Lani.
Yun o mga katongs, nandito na tayo sa bahay, sa Gapan. So, puntahan ko yung ating sinabog kaninang punlaan. Aba, may bunga pa pala yung mga ganito ah. Ayan o, may bunga pa. May nalalaglag pa. Ayun o, ayos na, tuyo na mga katongs.
<clears throat> Medyo naistulog ang tubig dito. Hindi pala nasagad ni bato.